Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 8 hanggang April 14 for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages? Advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga ginap? So guys, tutuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Please give me an information po. Ano kaya gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? Okay, so this is something the Eight of Cups. Now, this is something I'm moving forward. Na unti-unti ka na makakaraos, na makakabangon, makakawala, no, sa toxic na sitwasyon. No? This is something guys with a cleansing. Unti-unti ka na rin maglilinis ng mga bagay o negatibong nababalot sa iyong buhay, sa sarili mo, sa iyong tahanan. And this is something the Knight of Swords with success driven, na may mga bagay na magtatagumpay ka na, may mga bagay na may isa sa katuparan mo na, may mga bagay na unti-unti mong magtatagumpay, no? Let's see what is additional messages. And there's a Fool card for a leap of faith. No, dahil sa pananampalataya mo, no, bibilis ng takbo ng sitwasyon mo. No, ginawa mo sentro ang ating Panginoon, gagawin kanyang sentro sa paradise na ibibigay niya sa iyo. There's a Page of Wands. By good news, there's something, a good opportunity coming in for you. May magandang balita daw dito na magdadala sa iyo ng mga something surprises, something shocks, ganon. Na magdadala sa iyo ng pagkabigla, no? Ito magandang balita na to, maaaring magbigay sa iyo ng bagong opportunities. And there's an Ace of Swords that brings you a breakthrough. No, magtatagumpay ka dito. May mga bagay na magbibigay liwanag sa isip mo.
And there's a the Moon card for a truth reveal. Na lahat ng mga bagay sa buhay mo ay maaaring bigyan na ng kaliwanagan. Na unti-unti mo nang matutuklasan ang kahalagahan at yung mga bagay na kailangan mong proteksyonan. No? The truth is here. And this is something that Five of Cups are reverse, something disappointment. Or either there's something, guys, with acceptance. Na maaari matatanggap mo na lahat ng mga bagay na dapat mong matanggap at matamo. Na unti-unti nang tatanggalin at lilinisin sa'yo lahat. Disappointment, no? Failure, no? Unti-unti mo na matatanggapin na it's a human, no? It's a human lessons na kailangan mong tanggapin ang katotohanan na minsan ka nagkamali, minsan ka nabigo, na handa ka na dapat lumaban muli. What is additional messages? Represent with Hierophant for lesson learned. No? Matuto ka na from the lessons. No? Matuto ka na sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. So let's see what is additional messages. Let's see. There is a Five of Cups, something financial loss, financial crisis. No, ibig sabihin mo dito malalaman mo na, no? Kung ano man yung mga bagay na nangyari behind your back, kung bakit ka nawalan o bakit dito unti-unti naglalaho ang iyong finances. No, ibig sabihin din dito makaka-recover ka na from that. No, isang daan o hakbangin lang yan para malaman mo ang kahalagahan, no, ng iyong mga pinaghirapan. Let's see what is additional messages. Represent with the Magician. So this is something, guys, with a manifestation. May mga bagay na unti-unti mo nang mamamanifest. May mga bagay na unti-unti mo na masasakatuparan. Unti-unti mo na matutupad. No? So let's see. Dahil may magandang balita talaga, no? Parang magandang balita na there's something desires into reality, no? Yung mga nakita mo lang, pinangarap mo lang, ngayon abot kamay mo na magandang balita na maaaring nagbigay ng bagong oportunidad na may mapagtagumpayan mo or gawin mong katotohanan yung mga bagay na naisip mo lang noon. No? Ngayon parang kaya mo na siyang gawin at kaya mo na siyang tuparin. This is the Ace of Swords represent with the Two of Pentacles. Now with the balance, so kailangan mo maging balance, emotional, physical, and mental. Now, bibigyan liwanag sa lahat ng bagay na dapat mamalaman na manatili kang balanse. Na manatili kang kalmado sa pag-iisip ng mga bagong estilo or a strategy, no? Para maisakatuparan ito. What is the Moon card? Represent the Six of Pentacles. There's something giving, receiving something by the universe. Ibig sabihin dito, magtutuloy-tuloy na raw ang magagandang kapalaran sa'yo pagdating sa finances, how to manage and control your situation and your Resource of income na magdadala sa'yo ng katotohanan sa likod nitong kasinungalingan na unti-unti mo na matutuklas lahat ng bagay at kahalagahan. No? So let's see what is Eight of Cups because the Five of Pentacles. At Five of Cups in reverse. Something the Nine of Pentacles with a blossoming. Maaaring lumago, lumakas ang iyong finances. No? Ibig sabihin dito, unti-unti mo na matatanggap na kaya ka nalugi dito, nalaman mo kaya rin to nawala sa iyo kasi may kailangan kang gawin. Na meron palang hidden agenda dyan, meron palang sumisira sa'yo, meron palang tumatrader sa'yo, may nanloloko pala sa'yo dyan. So, kumbaga kailangan ng tapusin yan. So, ngayon magkakaroon ulit ng bagong eksena, bago simula para makabangon ka ulit, no? What is the Knight of Swords equals the Hierophant? Represent with the strength and with the confidence. So, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang kang harapin yung mga bagay na kinakatakutan mo kasi nagbigay ng trauma to sa'yo, no? Parang ngayon, kumbaga na, nagkakaroon ka na ng alinlangan para to pa rin ito. Pero kailangan mo maging malakas ang loob, no? Bibilis din tong ikot ng kapalaran sa'yo. Kinakailangan lang lakasan mo ang loob, maging matapang ka at palaban. There is something the Fool card because the Five of Pentacles represent with the King of Cups. There's a devoted support person. Some of you guys na may sumusuport at gumagabay sa'yo dito. Maaaring nagtitiwala tong tao na to. No, maaaring, kumbaga siya yung nagpo-provide or siya yung sumusuporta sa'yo. Or either, kumbaga siya yung, ano, yung nagsalba ng iyong negosyo, trabaho, hanap buhay. Na makaka-recover ka na from that. Or either, kumbaga meron ditong ancestor guides na gumagabay sa'yo. No? What is the Page of Wands that the Magician? Represent with the Six of Cups. Ibig sabihin dito, magugulat ka sa balita na to. No? Malalaman mo na kung ano yung mga bagay na nangyari sa nakaraan na kung bakit nagkaroon ng pagkabagsak ng negosyo or nagkaroon ng failure dyan sa situation mo. Na dahil dito sa nakaraan na sinubok kang sirain, no? No, pero inaano nito na hindi mo makuha tong opportunities na to. And there's a Page of Swords being curiosity. Kailangan mong tuklasin, alamin, no? Ano man yung mga bagay na kailangan putulin, no? Kailangan maging mabusisi ka, no? Some of you guys, there's a spying, looking, watching at you. Marami sumusubaybay sa'yo. What is the Moon card? Because the Six of Pentacles. Represent with the Two of Swords. There's a decision that you need to make. Kailangan mo magdesisyon. Magkaroon ka ng balance and control, no? Sa lahat ng gagawin mo, sa finances, no? Even your dreams, magkaroon ka ng control and balance, no? Alamin mo yung mga bagay na magsiserve sa'yo. So, let's see what is additional messages, no? Pagdating naman tayo sa outcome. For the outcome, there's a Seven of Wands that you are being protected. Protektado ka raw ng ating mga gabay. Ibig sabihin dito, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Laban dyan.
Okay. So, kailangan protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito, no? Linisin mo yung mga bagay na nagbigay ng disappointment sa'yo. Tanggapin mo yung katotohanan na hindi lahat talaga ng tao ipiplease ka. And of course, this is something, guys, with a Page of Cups, with intuitions, no? Something na makinig ka dito sa iyong gut feeling, na matuto ka na sa leksyon na nangyari sa'yo na naging padalos-dalos ka. Ngayon, no, lalakasan mo na yung loob mo. Lalakasan mo na yung pakiramdam mo. Ngayon, kakapain mo na, aalamin mo na, tutuklasin mo na ng maayos at wasto. No, hindi ka na magpapala desisyon. What is the Fool card? Because the Five of Pentacles and because the King of Cups. Represent with a World card. Now, there's something trouble, guys. Some of you, magkakaroon ka talaga ng trouble dito at magkakaroon ka ng success, accomplishment. Now, there's something trouble, guys. Now, may trouble ka talaga dito. Maaaring kasama mo yung person mo na maaaring, kumbaga, may taong tumulong sa'yo na para makaalis ka dyan. What is additional messages? Now, what is the Page of Wands? Because the Magician, the Six of Cups. Represent with the Empress card. Now, may babae dito. Now, this is something, guys, with something a new, there's something a girl na maaaring na nagbigay ng, kumbaga, pagbabago sa sitwasyon mo, no? Parang may taong sumira sa yung babae. No, meron ditong third wheel, third parties. Or either, guys, this is something a revert for the Empress card. No, maaaring bubuhay yung katawan lupa mo dito, babaguhin yung sarili mo, no? Buhat ng nakaraan, nagkaroon ka ng trauma sa lahat na nangyari, no, natuto ka na. No, hindi ka na basta-basta naniniwala sa mga balita, ganito, ganyan. Hindi ka na naniniwala sa mga chismis dahil yung chismis ay yung isa sa bagay na nakasira din sa'yo. What is Ace of Swords because the Two of Pentacles because the Page of Swords. Represent with the Six of Wands, my victory is yours. Mapagtatagumpayan mo, malalaman mo na sa sarili mo kung ano ba yung kailangan mo pahalagan at proteksyonan. No, hindi ka na basta-basta sumasama or parang nakikisawsaw sa mga chismis na mga nasa paligid mo. Natuto ka na. No, ngayon tinutuklas mo na alam-alam. Bago ka maniwala sa balita, alamin mo muna. What is the Moon card? Because the Six of Pentacles because the Two of Swords. Represent with the Emperor, no? Maging mature ka na sa plano mo, sa pangarap mo. No, kailangan stay in your ground. Hindi ka dapat bumabase sa mga sasabihin ng iba. No, lalo-lalo yung mga chismis, yung mga chika, yung mga chismosa, mga marites, mga plastikada, mga pakilamera, ganyan. So let's see, what is additional messages now pagdating sa finances and career?
Finances and career represent what? There is a devil card. No? Ibig sabihin dito, na meron talagang tuso at maaaring may gumagawa ng hindi maganda sa'yo. There's a the King of Wands represent something ambitions. Unti-unti mo na makikita yung magiging possibilities. And there's a Nine of Pentacles, Nine of Cups, something a wish fulfillment. Matutupad mo yung pangarap mo. No, tinitingnan mo na yung sarili mo na makakamtan mo lahat ng kaginhawahan at magandang kapalaran, no? So let's see, what is additional messages? Ang galing, no? Parang ngayon natuto ka na, no? Alam mo sa sarili mo mayroon talagang humahadlang. There's an evil eye, no? And this is the Four of Swords. Tama ang intuition mo, tama yung conclusion mo, tama yung hinala mo. No, not something na mayroong inggitera, ambisyosa, pakialamera. There's a judgment. No, pinapaalalahanan ka na you need to pay attention. Huwag ka na nagsishare ng thoughts. Maging mature ka na sa sarili mo, sa lahat ng plano mo, sa lahat ng mga gagawin mo. No, keep your mouth shut. No? Maging tahimik sa mga plano or mga gagawin mo. No, lalo-lalo sa business, sa negosyo, trabaho, hanap mo, hanap buhay mo, lalo-lalo sa resource of income mo, kung saan nanggagaling yung maging tahimik ka na. What is additional messages? Pagdating naman tayo sa love life. And there's something, the Seven of Cups with something opportunities, maraming oportunidad na magdadala sa long term. Na magkakaroon ka ng pangmatagalan relasyon, pangmatagalang sitwasyon, makikilala mo yung tao magpapatunay sa'yo na love can exist. And because this is something, guys, without the lovers. So see, I told you. Now, there's something higher level commitment talaga. Now, makikilala mo yung tao magpapatibok sa pihik ang puso mo o yung tao magpapatunay sa'yo ng tunay na pag-ibig. No, sa likod ng mga karanasan, mga pinagdaanan, nawala yung tiwala mo, nawala. Kumbaga nagkaroon ka ng trauma. And this is something the Three of Swords. Kasi maraming mga inggitera. No? There's a lot of evil eye and you need to take an action from that. No, kailangan mo na kumilos, kailangan mo na magdesisyon na pagdating sa buhay, hindi mo kailangan maging public. No? Mas okay na yung private life. And this is something that Ten of Wands, something a burden. No, may mga nagbibigay balakid, pabigat sa buhay mo. There's a Wheel of Fortune. Imbis na maging maganda na yung resulta or pagsasama ng at relasyon nyo, no, gustong sirain ito. No? Kumbaga, may mga tao talaga na ganyan, no, na kayang-kayang magdasal o humiling ng ikasisira ng ibang tao, no? Kaya kailangan ngayon pa lang ha, proteksyonan mo na yung sarili mo sa mga tao na ganyan. So let's see, about naman tayo sa kalusugan. With a health. Sa health mo, there's a easy one, something in new creative expressions. No, mag-ingat ka sa mga ideas mo. And this is something that for of survive, something rest. Ipahinga mo yung utak mo dito, sumasakit na yung ulo mo. And this is something that eight of something na mag-focus ka lang sa ginagawa mo. You are also multitasking. Siguro kaya ganon. No, ang daming gusto mong gawin, ang daming gusto mong plano. And there's a King of Pentacles. Maging secure ka lang sa kung ano ba talaga yung priorities mo. Ano ba talaga yung gagawa, ano ba talaga yung kailangan mo muna unahin. Yun muna. No? Ang dami tumatakbo sa utak mo dito. Gusto ko to, gusto ko yan, gusto kong gawin yun. Kumbaga, kayang-kaya mo naman yan. So, kailangan mo lang magkaroon ng time management, No? At kailangan mo ng protection at pangalagaan yung grounds mo dito. So let's see. What is additional messages tayo? No? Ay, before anything else, kung gusto niyo mapanood tong reading na kadugtong nito, guys, we have, kung magagagawa tayo ng extended reading with a weekly gabay. So, if you want to continue this reading, and of course, kung gusto mo pang malaman at matuklasan lahat ng kaganapan sa buhay mo, especially pagdating sa clarifying for love situation. No, dito makaklarify lahat ng mga kaganapan sa buhay mo pagdating sa buhay pag-ibig. At the same time, guys, ha, we have also with a soul connection na para malaman mo ang sitwasyon na pagdating sa buhay pag-ibig, yung mga bagay na gusto niyang sabihin sa iyo with a confession message. No, some of you, kung may separations or may taong gusto kang bumalik or kung ano man kung gusto mong malaman kung anong emotion niya sa iyo, ano yung nararamdaman niya sa iyo, there's a confession with a message. And because, kumbaga, may mensahe din tayo dito with the messages from the heaven, no? Yung mensahe sa'yo ng ating angel spirit na ano yung kailangan, ano yung gusto mong malaman, ano yung kailangan mong malaman tungkol sa ating mga gabay. And this is something the path of the light na magsisilbing liwanag sa lahat ng eksena mo. And because we have also with what lies beneath with a hidden future. Dito nakatago lahat ng bagay na kailangan mo malaman at maunawaan, no? Sa hinaharap. And this is something the shadow works na magbibigay ng motivations, no? And of course, ito yung pinaka-favorite ng ating gabay, ng ating mga viewers, guys, no? Ang pick a card with a yes or no question with a 1, 2, 3. Gog, so ibig sabihin, mag-iisip ka nito kung ano yung gusto mong itanong, no? And of course, nandun yung kasagutan with a 1, 2, 3. At the same time, there's a lot of advices here. Nandito ang mga angels advices natin. We have a lot of cards na magre-represent sa inyo kung ano yung mga bagay na dapat nyong malaman. At of course, eto nandito lahat ang summarized with an extended reading. No, nandun lahat ng kadugtong, no, nandun lahat ng mga dapat nyo pang isalang-alang sa buhay nyo. So guys, once again, this is Chin Rodriguez Maestra Channel. This reading is a weekly gabay for the month of April 8 hanggang April 14 for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.